Wag ako. I can never be used.
Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Barado itong si Trililing kay Senator Bato de la Rosa dahil nagpalabas na naman ng panibagong chismis marites itong si Trililing na umano'y ang ginagawa ni Senator Bato de la Rosa na pagdinig sa Senado patungkol sa lumabas na dokumento ng PDEA kung saan dawit nga o pinapangalanan ang artistang si Maricel Soriano at ang ating presidente na si Bongbong Marcos. At ayon kay Senator Bato, wala itong halong pamumulitika kahit pa itong ginagawa ni Trillanes ay halata umano na nasusuhulan, nababayaran, nagpapagamit sa mga politiko. At hindi po natin alam kung dilawan pa ba ang nag-uutos dito kay Trillanes o posibleng itong si Tambaloslos na para tuluyan ng masira itong mga Duterte at the same time para maging parte ng kanilang black propaganda itong ating Vice Presidente na si Vice President Sara Duterte. Kaya ngayon, ayon kay Senator Bato, wala itong kinakatakutan at alam niyang masama ang loob ni Bongbong Marcos dahil itinuloy niya pa rin ang pagdinig sa Senado kahit sa kaliwat kanan na batikos sa kanya at banta na umano'y hindi na dapat itutuloy itong pagdinig. Ngunit hindi nagpadala itong si Senator Bato dahil naniniwala po siya, mga kababayan, na karapatan po ng bawat Pilipino na malaman ang katotohanan bilang parte ng transparency and accountability. At tiwala naman ang dating Pangulong Digong umano, mga kababayan, na gagawin ni Senator Bato ang katotohanan at kung anuman ang katotohanan ay yan ay ilalabas ni Senator Bato. Kaya para sa ating kompletong update, mga kababayan, ito po ang video ito, panoorin natin.
People power or coup, ako naniniwala ang pauupuin nila si Duterte mismo.
Dating Senador Trillanes sa please.
So yan po ang kanyang perception, ano, na yung matandang Duterte pa, itong si Tatay Digong pa daw ang papaupuin. Naku po, ito talagang si Trillanes. Kaya ang PNP po ay nagalit na rin dito kay Trillanes, ha? At mukhang binabalaan siya dahil ang pinapalabas niya sa kanyang mga interview ay may mga opisyal pa umano ng Philippine National Police na nakipagsabuatan sa kampo ng mga Duterte para sa umano'y destabilisasyon na madalas po nating naririnig din sa mga kongresista na umano'y itong ginaganap na mga maisog rally sa buong Pilipinas ay parte daw ng destabilization plot laban dito kay Marcos Jr. Pero iyan ay walang katotohanan, mga kababayan, at ang PNP ay hindi papayag na sirain nitong si Trillanes ang dignidad ng ating kapulisan. Saludo po tayo sa ating kapulisan, mga kababayan po natin. Dahil alam po natin, itong mga pulis, kasundaluhan, ay para yan sa taong bayan. At hindi magpapagamit yan kung sino-sino mang politiko.
Spare the PNP dito po sa mga issue po na ito at alam po nung kung sino man pong makikilahok dito na mabigat po ito dahil this is treason.
Wag
So alam po natin yan, mabigat talagang kaso yan at matatanggal sila sa trabaho. At syempre, itong si Senator Bato, abay hindi papayag yan na durog-durugin na lang sa chismis nitong si Trillanes.
ako. Wag ako. I can never be used. Ha? I swear to God,
Yan, si Bato, mga kababayan po natin. Ha? Hindi natin kalimutan si Bato. Solid as arak.
nobody dictated me. Nobody. Not even President Duterte. President Duterte, hindi tumawag sa akin. Walang walang kahit kunting nihaw-niho para sa kaso na ito, para sa investigasyon na ito. Wala. Cross my heart, hope to die. Tama mo na partido para siraan ang iyong mga political enemy na ginawa mo kay President Duterte noon. Huwag ako. I can never be used by President Duterte kung sila naglalaban, sila nag-aaway ni President Marcos. Hindi po ako magpapagamit at hindi ako pwedeng gamitin. Opo, na masira yung ating gobyerno. Kung masira ating gobyerno, masira ating pamumuhay. Di ba? Kaya huwag mo sabihin na ginagamit ako sa isang plot to oust the President. No! My God! Never! Kaya nga, sabihan mo si Trillanes, sabihan mo, kung ikaw nagpapagamit sa politika, ako, never ako magagamit ha. Yung impormasyon pa lang yun.
So parang sasabog na itong ulo ni Senator Bato ha, sa galit dito at gigil kay Trillanes. Pusyang gala naman kasi itong si Trillanes, mga kababayan po natin, paulit-ulit po ang kanyang ginagawang paninira. Parang yan ata ang kanyang trabaho, mga kababayan po natin ha. Paulit-ulit niya pinapalutang itong isyu ng destabilisasyon. Paulit-ulit niya na pinalutang itong paglabas ng warrant of arrest ng ICC. So ika nga, bring it on, ha, sabi ni dating Pangulong Digong, at wala siyang pakialam. Bad shot na yan sa atin, bad shot. Eh, malay mo si bad shot po ang isa sa mga nasa likod niyan, o kaya itong si Tambaloslos. Nako po, kasi mukhang kakaiba yung galawan ni Trillanes eh. At mukhang nawala na rin ata yung kanilang partidong Pinklawan at Dilawan. Parang nakipag-collab na ata ito ngayon si Trillanes ha, sa kampo ni Bongbong Marcos. Di ko lang alam pagdating ng eleksyon, mga kababayan po natin. Pero sa ngayon malinaw kasi na dati sinisigaw niya na magnanakaw, kawatan ito si Bongbong Marcos at ang kanyang pamilya. Eh ngayon mukhang pinoproteksyonan niya na at pabor na dito kay Marcos Jr. ang kanyang mga naging pronouncement. So anyway, malalaman din natin yan, mga kababayan.
Impormasyon pa lang yun coming from a confidential informant. Hindi nga natuloy ang operation. Eh bakit mo sabihin kaagad na mapipin down mo yung presidente dyan? A mere information can pin down a sitting president? No! You cannot.
Tama.
Ito sa sitwasyon ko. Galit sa akin ang mga DDS. Bakit hindi ko daw didiinan yung investigasyon na ito? I am just trying to be objective. At alam ko rin na galit sa akin ang Malacanang, bakit ako nagka-conduct ng investigation? What do you expect? Masaya ka ba kung presidente ka, sitting president ka? Kina-conduct ng investigation na madadamay ang pangalan mo? Talagang magre-react ka.
Wait. Kaya lang medyo madaldal. Minsan saan saan pupunta yung bunganga.
<laughs> Nasabihan pa nga ano mga kababayan po natin na may pagkamadaldal talaga itong si Senator Bato. Siyempre tiwala po itong si dating Pangulong Digong na itong si Bato talaga ay maninindigan sa tama kagaya ni dating Pangulong Digong. Wala namang problema po mga kababayan po natin na suportahan niya itong si Bongbong Marcos. Kasi kung okay naman ang ginagawa ni Bongbong Marcos sana, hindi dismayado tayo, hindi dismayado ang bawat Pilipino, edi sana wala nang ganito. O kaya kung hindi siya nagpagamit sa kanyang pinsan, sa kanyang asawa, edi wala sanang crack sa unit team. So kahit anong gawin nila mga kababayan po natin, sure ball na na magiging opposition po itong si Vice President Sara. Sa ngayon siguro ay mukhang ayaw niya pa o gusto niya pang manatili dito sa DepEd. Dahil alam po natin na gusto niyang gamitin ang kanyang expertise. Tingnan mo, ginagawa niya lahat para mabigyan po ng magandang resulta itong mga kanyang mga trabaho diyan sa DepEd. So as in, bilang Vice President din ng ating bansa. At least kahit papano po ha, eh, sa ngayon alam niya na medyo pinag-iinitan na dyan itong si Vice President Sara ay hindi ito umaalis. At itong si Bongbong Marcos, alam naman po natin na hindi niya talaga pwedeng sibakin itong si Vice President Sara dahil takot po siya. Once na naging officially na, naging opposition itong si Vice President Sara, hindi ko lang alam kung ano pa ang mangyayari dito kay Bongbong Marcos. Dahil sigurado marami sa kanyang sinasabing kaloyalista o mga taga-suporta niya ang lilipat ang suporta kay Vice President Sara. Kahit anong alyansa pa nila dyan, palakas sila ang partidong federal ng Pilipinas, itong Lakas CMD. O magkulab-kulab pa kayo dyan. Walang pakialam po yung mga taga-suporta ng mga Duterte dahil mas marami ang taga-suporta ng DDS kaysa dito sa Pinklawan or dito sa Pulawan ni Marcos Jr.
Pero hayaan mo siya. Si Bato, ipangako ko sa iyo, ilalabas niya yan totoo kung ano man yung putang ina yan.
Magtiwala kayo kay Bato. PMA yan, mahusay na opisyal.
So ayan po ha mga kababayan po natin, galing na mismo yan kay dating Pangulong Digong na na-appreciate niya at alam niya po yung kakayanan ni Senator Bato de la Rosa at hindi basta-basta po maniniwala, magpautos, magpa-under dito sa mga politiko kahit pa yung nasa Malacanang.
Nihaw niho.
Kaya ngayon talaga, sumasaludo na po tayo kay Senator Bato dahil napaka-firm po nito, napaka-solid para imbestigahan ang isyu ni The Junior dyan sa Senado. So yan muna yung ating update. Siyempre, alam ko may mga komento kayo, opinion patungkol sa isyong ito, eh huwag na mahiya at mag-iwan na dyan sa ating comment section. Maraming salamat po muli, mga kababayan. Shukran kathir.